Maraming magagandang katangian ang associated sa ating mga Filipino. Isa na dito yung pagiging matulungin natin sa mga nagtatanong. Minsan kapag naligaw ka at nagtanong, eh halos lahat ng nakatambay ay sasagot at magbibigay ng direksyon para lang makabalik ka sa paroroonan mo. At hindi lang yon. Minsan kahit foreigner, hindi sinusukuan. Sasagot pa din kahit English. <laughs> Naalala ko ang isang bansa na napuntahan ko. Nung nagtanong ako gamit ang English, eh nag-iwasan na. Natawa na lang ako kasi naalala ko yung mga tapang ng Filipino. Di uurong kahit sa Inglisan. Pero meron ding mga hindi magandang katangian na associated sa mga Filipino. Isa na dito yung crab mentality. Naghahatakan pababa. Sa palagay mo, totoo bang katangian natin to? Nung nasa high school pa ako, isa sa mga pinag-aralan namin ay ang mga katangian na nagiging dahilan ng hindi pag-asenso ng isang tao o kaya ng isang bansa. Isa sa tumatak sa isip ko yung tinatawag na crab mentality o yung kaisipan na dapat hatakin pababa ang mga umaangat. Naalala ko pa na pinaliwanag ito sa pamamagitan ng isang ilustrasyon. May mga talangka na nakalagay sa isang timba na di naman masyadong malalim. Pag inobserbahan yung mga talangka, parang naghahatakan nga sila pababa. Kung tutuusin, kung sila ay magpapatong-patong, madali naman sila makakalabas eh. Kaso nga, walang gustong mapailalim at lahat naguunahan sa itaas. At ang resulta, pare-pareha sila na di makaahon. Simpleng ilustrasyon na madalas kong naaalala lalo na kapag tinitingnan ko ang mga problema sa ating lipunan. Ang sabi ng Bible, dahil dito, patuloy ninyong pasiglahin at patatagin ang isa't isa, katulad nga ng ginagawa ninyo. Ang tinuturo sa atin ng Biblia ay maging positibo tayo at tulungan natin ang isa't isa. Napakaganda ng isang environment na may nagtutulungan at nagpapasiglahan para siyang matabang lupa na mainam pagtaniman at kahit anong itanim mo ay tiyak na lalago. Kung ganyan sa lipunan natin, palagay ko, napakabilis tayong aangat. Sabi nga, maging bahagi tayo ng solusyon at hindi ng problema. May pag-asa pa bang mabago ang ating bansa? Meron pa. Ang susi niyan ay nasa bawat individual. Kaya sa susunod na mapailing ka sa hindi magandang karanasan o pangitain, laging isipin, magiging bahagi ako ng solusyon para mabago ang kinabukasan. Ang pusong may pag-asa ay laging positibo. Kaya, asa ka pa.